Gikumpirma sa labaw sa Bula Police Station nga si Police Major Cardos nga aduna sila gihimong manhunt operation batok sa usa ka individual nga nagatubang og kasong carnapping. Ang akusado gireklamo nga nanguhag motorsiklo nga gipanagiyahan sa taga Tupi, South Cotabato og sumala pa gibaligya sa Tagum City. Pagkahuman nanarbaho isip utility sa usa ka simbahan sa Iloilo City.
Yesterday, no, ang mga operatives nato ning adto og Iloilo to apprehend katong suspect na naay warrant of arrest. Ang violation niya is carnapping. So no, from ang accusation man gud ani sa iyaha is naghulam siya og motor sa barkada niya and then wala nagiuli and then gibaligya ang motor sa Tagum. So nagipailan siya kaso, ning adto siya og Iloilo og didto nagtrabaho siya as utility worker sa isang simbahan doon. But fortunately na track namo siya through information pod sa mga concerned citizen. So that is why gisundo namo siya didto. Giserve ang warrant sa Iloilo, so ato ang mga operatives is kung hindi by tomorrow makabalik na sila.
Subay sa report sa kapulisan, Mayo 15, gikuha sa Iloilo ang akusado nga si Dicuri Barita Jr., 32 anyos, lumad nga taga Bonbon, Cagayan de Oro, o gidala sa Bula Police Station. Sa pagginabi sa Brigada News Team, giangko ni Barita ang pagkuha sa usa ka motorsiklo subay sa mando sa iyang higala o giangko nini nga aduna sab siya'y kasaypanan sa hitabo, apan wala siya nahibalo nga siya ang gikasuhan kay giprinda lang daw niini og 1,000 ang motor didto sa Tagum City.
Wala na ako ma surrender dayon ba kay so ako man giadto sa Tagum man gud niya, nako na koy nakulbaan man gud ko gud niya. Ay kulata na mo na pormero sa Kunil. Duha mi nagkulata na kauban ako taga Laya sa Lion Beach. Niya siya nga carnapper man imong kauban, sige po na pang helmet. Ato nang bigyan niya, nabuhi pa man. Siya na po naka-blatter diri balik. Pag blatter niya balik niya mo to nga o kabalo na na ba ko'y warrant didto ra pod nako nahibal-an sa siya taga CIDG ba nga gikuha ko nila sa kumbento. Mo to nga la dako pud kay ako unang cash bond kay 300,000 niya, karon niubos ang surety 90 mil. Nga mo to nga wala gyud ko'y kuan ana kay may pag ang mali lang nako kay niangkon lang pod nako ang ako ang motor pag una na akong blatter, tapos mali pod nako nga wa pod nako mo surrender.
Nagpatabang usab ang akusado sa iyang higala aron nga makapiyansa sa kantidad nga 300,000 ka pesos. Kahibulan nga ang warrant of arrest batok kay Dicuri nigawas Abril 16 sa kasamtangan nga tuig. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason, Brigada News.